Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito na naman po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, A K A Tinet Martial Arts, ang totoong pangalan Richard R. Kukoy Kabungkal. So ngayon naman po ang paglalagay natin ng mga dahon ng Eguira, San Miguel, Santa Ana, at saka yung kurotan. So ito na po ang mga importanteng dahon, no, na kailangan nating ilagay. Yan. So mainam talaga dito sa malalaking bao kasi madali ang paglagay. Yan. Siyempre, dito sa maliliit, maliliit lang din ang mailagay natin. Yan, so tumalon. Hayaan nyo lang, makakasya din yan. So, sa mga nag-request sa akin, yung mga maliliit na <laughs> kartada o karga, ganito po ang mangyayari. Eh, maliit ang gusto, kaya liniliitan natin yung nilagay. So, yun na ang Eguira. So, ngayon, ang San Miguel mga kapatid, dito na sa kapares yan, dito ko na ilalagay. Kasi, <coughs> para hindi ma, ano, hindi tumalbog yung ibang gamit. Yan. Para malaki yung mailagay ko. one, two, three, four. Kulang ng isa. Sa ilalim. five. Yan. So, doon ko sa takip ilalagay. O dito sa kabila. So, gagawin natin, ito po yan. Patuluan natin ng kunti na lang pala ang laman ito. Gagawin ko, ito na ang ilalagay natin. Yan, ganito po ang trabaho ng kapatid ninyo. Yan. So, dito na sa takip, o dito sa kabila natin ilalagay.
Yan. So, dyan yan siya didikit. Ito din. Okay. Yan. Sunod. Dito din. Para magkasya lahat mga kapatid, dito natin ilagay sa kabila. Yan. Ito din. So, ganito po. So, kung <laughs> sundan yung vlog ko, napakarami po natin inilagay. At isa lang din sasabihin ko sa inyo, hindi pa po lahat ay pinapakita natin na. Yan. So, meron kasi mga bagay na hindi dapat, o yung mga kargada na hindi dapat ipakita. Susunod itong dahon ng Santa Ana. So, gagawin ko nito, ilalagay ko rin dito. Yan. So, ang dahon ng Santa Ana, Santa Catalina, San Miguel at Kurotan mga kapatid, ito po yung ginagamit ng mga kapatid natin para sa, no, para po sa kabal at depensa. At nagagamit din po sa pangpaswerte sa buhay.
Ayan. Okay. Unti-unti na tayong matatapos nito mga kapatid. Pero yun nga, hindi po lahat ay pwede nyo makita. Kaya mamaya, tingnan ko lang kung ano ba yung hindi ko nailagay. So yun patungkol po sa bulaklak ng tanglad, pwede mo nyo pa ito masilip. Wala po itong problema. Yun nga, kukunti lang ilagay natin. Ayan. So, ayan. Simple lang po, no? Pero napaka laking gamit ng ano, bulaklak ng tanglad. Sa dami-dami po nating nakilala na gumagamit din ito. Hindi natin sukat akalain na naging mabisa din sa kanila ito mga kapatid. Ayan. Sunod is yung kahoy na kabuhay. So, ang dami. Siguro kung napapansin nyo, ang dami natin inilagay, no? Yun ang importante mga kapatid. So, ito mainam sa malalaking kargada kasi pwede po natin lagyan ng malalaki din parte. At ano naman ang gamit ng makabuhay? So ito po ay nagbibigay sa atin ng lunas sa lahat ng uri ng karamdaman. Isipin nyo naman, itong isang uri ng halaman na to ay nabubuhay uli pag ibinabad sa mainit na tubig.
Yan. So, isang uri ng fern na kaya niyang uh, mabuhay uli kahit na ang taas pa ng uh, El Nino o tag-init. Siya ay mabubuhay uli pag mayroon ng tubig o di kaya ulan o kahit pa mainit na tubig. Yan. Yan. Okay. Yan na. So, mag-isang sampung minuto na din po. Marami po po tayong idaragdag. So, ipasilip ko lang sa inyo at hindi ko po pwede pangalanan lahat, no? So, sa mga kahoy na nandito, yan. Tulad po nito. At nandito pa. Pero hindi ko na po pwede ipakita sa inyo. So, meron tayong privacy. Uh, privacy. Gaya na sinabi ko kanina, hindi po lahat ay pwede natin ipakita. Hindi po lahat ay pwedeng isama sa vlog. Basta marami tayo idiniragdag pag maglagay tayo ng depensa o gagawa tayo ng kargada para sa ating mga tumatangkilik o nagpalo sa ating uh, channel at gustong magkaroon ng kargada. So, ang panghuli ko na ipakita sa inyo itong mga bulaklak ng kawayan kasi nakikita naman natin to sa ibang vlogger. Pero sa ibang aspeto, hindi na po natin pinapakita yung iba, ha. Yan. Yan, pagpasensyahan nyo po. Eh, ganun talaga. Hindi po lahat ay maaaring ipakita. Yan. So, pwede nyo akong pauno, panoorin kung mapunta kayo rito. Yan. Wala pong problema kung kayo pupunta rito. Yan. So, yan. Yung mga uh, kawayang libon, bagakay na libon ay dagdagdag natin pero hindi nyo na po pwedeng makita kung paano siya ilagay. So, meron na kasing kaakibat na ritual patungkol doon. So, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan. Ito tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, si Kitina Tinit Martial Art, at sana po may aral kayo napulot at sana ay magustuhan nyo ang pagkasa natin ng kargadang ito. Sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan.